Dahil dito, si Allah Ta'ala, para mas maging maganda yung takbo ng gobyerno, ipinag-utos sa atin na isabuhay ng ating gobyerno yung relihiyon ng Islam. Kaya sabi ni Allah Ta'ala, afa hukmal jahiliyyat yabghun? Ang batas ba, ang gobyerno ng maliban sa Islam, ang tawag dyan ng batas at gobyerno maliban sa Islam ay jahiliya. Diba yung jahil mangmang? Pero tinawag ni Allah Ta'ala ng kamangmangan ang gobyerno na kapag hindi sinasabuhay ang batas ng Islam. Afa hukmul jahiliyati yabghun? Wa man ahsanu minallahi hukman. Meron pa bang mas mainam sa batas at gobyerno ng Islam? Li qawmi yuqinun. Sa isang taong meron pananampalataya? Wala na. Kasi ang Islam ang pinakamaganda sa lahat. Kasi ang batas ng Islam ay perpekto at yun ay pagsunod kay Allah nang hindi niya kailangan tayo. Kasi bakit? Ang tao kasi, ang gobyerno, halimbawa ng Pilipinas, ang gumagawa ng batas dito tao lang. Yan sa Kongreso. Si Allah Ta'ala kapag nagsabi ng may batas ito, dapat sumunod. Tindero ka o hindi, ay dapat sumunod ka. Kasi wala naman interest si Allah Ta'ala dun eh. Panginoon siya eh. Wala siyang kailangan dun sa batas na yun. Tayo ay nangangailangan sa batas, di ba? Kaya si Allah Ta'ala nag-utos sa atin ng isang bagay at dapat sundin kasi ikinabubuti natin yon. Kaya sabi ng Allah, Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul. O kayo mga Muslim, sumunod kayo kay Allah at kay Propeta. Wa ulil amri minkum, at sa mga namumuno sa inyo. So dito, dapat nirerespeto natin yung mga namumuno sa atin. Sa masjid, sa barangay, sa pamilya. Sa pamilya nga, kailangan mo irespeto yung tatay mo eh. Di ba? Kapag di ka sumunod sa kanya, tang, magaling ka ng tatay mo. Tatay mo yun. Ano pa kayo sa labas ng lugar nyo? So yan, tinuturo sa atin ng Islam na dapat marunong tayo sumunod sa gobyerno. At higit sa lahat, lalo kapag gobyerno ng Islam. At binanggit natin tayo sa Pilipinas, dahil wala ngang gobyerno ng Islam, ay obligado pa rin sumunod tayo sa gobyerno ng Pilipinas kasi nga, ay wala naman tayong choice. Kasi wala, hindi naman tayo sa bansa ng Islam, eh, ng mga Muslim. Wala naman tayo sa Saudi Arabia. Naintindihan ninyo, wala tayo sa Egypt. So yun ang pinupunto doon.